Napakadami ng kape at mga imported na items ang nakita namin dito sa Kaldi Coffee Farm. Kaya naman hindi na nga kami nagdalawang isip na pasukin nga ito at tara, samahan nyo kami dito sa Aeon Mall. Hi guys, it's me again, Penny, and welcome to Japan. Ohayo gozaimasu sa inyong lahat guys. And syempre bago nga kami pumunta sa Aeon Mall ay eto muna yung kalagayan ng aming bahay dito. Ngayon nga ang panahon ng taglamig dito sa Japan. Kada araw nga kapag medyo sumisikat na yung araw ay talaga nga namang basang-basa ang aming mga bintana. Dahil na nga rin ito sa sobrang lamig ng panahon ngayon dito sa Japan. At sa sobrang taas na nga ng araw, eh naisipan na nga namin ni ate na mag-breakfast dahil nga may pupuntahan kami ngayong araw. Ngayon nga ang punta namin sa Filipino store. Nang makatapos na nga kami ni Ate Virgie na mag-breakfast ay pupunta naman kami ngayon sa apartment ni Ate Jasmine para siya naman ang aming sunduin. At syempre, sakay-sakay nga sa aming kanya-kanyang Pajero ay mga 45 to 1 hour nga ang aming paglalakbay at eto nga ang view habang kami ay nagbabike. Napakaswerte nga namin ngayong araw dahil sa pagbabike nga namin ay hindi gaanong kalakas ang hangin. At dahil nga maaga pa, hindi kami dumiretso sa Filipino store. Dito muna kami tumambay sa Aeon Mall at nakita nga namin itong shop na Kaldi Coffee Farm. Nung napadaan nga kami dito, ay na-curious nga kami dahil parang ang daming nakadisplay sa labas. Kaya naman hindi na rin kami nagdalawang isip na pasukin ito. At aba guys, ang dami palang imported items dito. Galing nga yung mga items nila na ibinebenta dito sa iba't ibang lugar pa nga. Kaya naman natuwa kami sa pag-iikot dito. Medyo maliit nga lang yung lugar niya pero sobrang dami mo naman pwedeng matingnan. Para ka nga nagme-maze kapag pumasok ka dito dahil ang daming pasikot-sikot at ang dami mo ngang makikita bawat lingon mo. At nga pala, dito ko nga pala nabili yung mi goreng na katulad nga ng pansit canton sa atin sa Pilipinas kung ihahambing. At habang nag-iikot-ikot nga ako ay nakita ko nga itong mga items na parang alam kong galing sa Pilipinas. Sobrang dami nga nila ng stocks ng dried mango at saka mga banana chips. Labas-pasok nga rin ang mga namimili dito pero hindi naman siya sobrang crowded kaya ang sarap nga mag-ikot-ikot. At ang dami nga lang din mga items na parang hindi ko talaga alam kung para saan. At dito nga sa bandang ito ay ang dami nilang klase ng mga wine at mga inumin. Siguro nga ay galing pa ito sa iba't ibang bansa kasi kakaiba talaga yung mga bottles. Yun nga lang dahil hindi natin kailangan bumili ng mga wine, eh titingnan-tingnan nga lang natin to. At dito naman nga sa banda dito eh ang dami nga mga dried fruits. At sa tingin ko nga ay kabilang yung ating dried mango dito sa ipinagbebenta nila. Gusto ko nga sanang bumili ng isang dried mango dahil ang mga Japanese nga ay favorite na favorite ito, pero sabi ko nga sa isip ko ay sa susunod na lang pag bumalik kami. At nung napapunta nga ako dito ay nakita ko sina ate at masasama nga ang tingin nila sa mga chocolate. Kaya naman kung naghahanap kayo ng mga kakaibang items ay pwede siguro ninyong puntahan itong Kaldi Coffee Farm. At dito nga ako na-amaze. Grabe, Sobrang dami ng klase ng kape nila dito. Nakita ko nga sa may bandang gilid na may free coffee pala sila dito, kaya naman syempre pumila tayo. Gusto ko nga ring malasahan yung kanilang coffee kung talaga nga bang masarap. Tamang-tama nga lamang yung amount ng coffee sa pang free taste at nung tinikman ko nga ay talaga nga namang napakaswabe ng lasa. Kaya siguro tinawag itong coffee farm dahil napakasarap nga nung kape. Inabot siguro kami ng 45 minutes sa pag-iikot at eto na nga yung mga nabili namin. Hanggang dito na lang muna, Jane!